Nakaramdam na ba kayo ng kakaibang kirot sa likod na hindi nawawala? O bigla na lang kayong nanghina at madaling mapagod kahit kaunti lang ang ginawa? Sa ating pagtanda, natural lang na maramdaman ang ilang pagbabago sa ating katawan. Madalas iniisip natin na bahagi lang ito ng pagiging senior na matanda na kasi tayo. Ngunit paano kung ang ilang senyales na ito ay hindi lang basta sintomas ng pagtanda, kundi mga importanteng hudyat mula sa inyong katawan na nagsasabing kailangan na ng seryosong atensyon? Sa Pilipinas, marami sa atin ang sanay magtiis o baliwalain ang mga naramdaman sa pag-aakalang mawawala din ito. Pero may mga pagkakataon na ang pagpapabaya ay maaaring magdulot ng mas malaking problema. Mahalagang malaman natin ang pagkakaiba ng normal na pagtanda at ng mga seryosong babala na kailangan nating bantayan. Kung hindi natin ito bibigyan ng pansin, ang maliliit na aberya ay maaaring lumaki at maging banta sa ating buhay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang hindi inaasahang senyales ng katawan na dapat nating bigyan ng malaking pansin ayon mismo sa babala ng mga doktor. Ang mga senyales na ito ay hindi dapat ipagwalang bahala dahil ang maagang pagtuklas at pagpapagamot ay makakapagligtas ng buhay at makakapagpabuti ng kalidad ng inyong pamumuhay. Manood kayo hanggang dulo dahil may matutuklasan kayo na tiyak na magugulat kayo. Makuha. Simulan natin ang talakayan sa unang senyales na madalas nating ipagsawalang bahala, ang biglaan at hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang. Hindi ko sinasabi na ang pagpayat ay laging masama, lalo na kung sinasadya ninyo itong gawin kasama ang diet at ehersisyo. Ang tinutukoy ko dito ay yung bigla na lang kayong namayat ng hindi ninyo intensyon o walang pinagbabagong lifestyle. Halimbawa, kung bigla kayong nawala ng sampung kilo sa loob lang ng ilang buwan na hindi ninyo alam kung bakit at hindi ninyo rin naman sinisikap na pumayat, ito ay isang malaking red flag. Bakit ito alarming? Maraming posibleng dahilan sa likod nito at marami sa mga ito ay seryosong kondisyon sa kalusugan. Maaring ito ay senyales ng mga problema sa thyroid gland kung saan ito ay sobrang aktibo at mabilis na sinusunog ang mga calories sa inyong katawan. Pwede ring sintomas ito ng diabetes, lalo na kung ang pagbaba ng timbang ay sinasamahan ng labis na pagkauhaw at madalas na pag-ihi. Sa higit sa lahat, ang hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang ay maaring isang babala ng ilang uri ng kanser. Sa mga kasong ito, ang katawan ay gumagamit ng mas maraming enerhiya kaysa sa karaniwan o nahihirapan itong sumipsip ng nutrients mula sa kinakain na nagreresulta sa pagbaba ng timbang.
Kung mapapansin niyo ang ganitong pagbabago sa inyong timbang, mahalaga na kumonsulta agad sa inyong doktor. Huwag itong ipagsawalang bahala sa pag-aakalang nagluluwag lang ang damit ko o mas maganda tingnan na yon. Ang doktor ang makakapag-diagnose ng tamang dahilan sa pamamagitan ng mga test at makakapagbigay ng nararapat na treatment. Kung may miyembro kayo ng pamilya o kaibigan na senior na biglang pumayat nang hindi malaman ang dahilan, huwag mag-atubiling hikayatin silang magpatingin sa doktor. Minsan, ang unang hakbang ay ang pinakamahirap, pero ito ang pinakamahalaga. Ang pagiging mapanuri sa mga pagbabago sa ating katawan ay hindi pagiging praning, kundi pagiging responsable sa ating kalusugan. Sunod naman ay ang matinding pagkapagod o panghihina na hindi nawawala kahit na nakapagpahinga na kayo. Hindi ito yung simpleng pagkapagod pagkatapos maglinis ng bahay o mag-asikaso ng apo. Ang tinutukoy ko dito ay yung pakiramdam na parang walang-wala kayong lakas, na halos ayaw ninyo gumalaw, at ang pagkapagod ay tila sumasakop sa inyong buong katawan at isipan. Kahit gising pa lang kayo sa umaga, pakiramdam nyo, kahit nakatulog kayo ng mahaba, gising na gising pa rin ang pagod sa inyong sistema. Ang ganitong uri ng pagkapagod ay hindi normal. Maaari itong senyales ng iba't ibang kondisyon. Halimbawa, maaari may problema kayo sa puso tulad ng congestive heart failure kung saan nahihirapan ang puso na mag-pump ng sapat na dugo sa buong katawan. Kapag hindi nakukuha ng inyong mga kalamnan at organo ang sapat na oxygen at nutrients, natural lang na makaramdam kayo ng matinding pagkapagod at panghihina. Bukod pa rito, ang anemia o kakulangan sa red blood cells ay isa ring karaniwang dahilan ng matinding pagkapagod, lalo na sa mga matatanda. Ang red blood cells ang nagdadala ng oxygen sa bawat bahagi ng ating katawan. Kaya kung kulang kayo nito, magiging anemic kayo at manghihina. Maaari rin itong sintomas ng mga problema sa kidney, thyroid problems, o kahit depression. Sa mga senior, ang depression ay madalas na nagpapakita ng sintomas tulad ng matinding pagkapagod at kawalan ng enerhiya. Mahalaga na huwag baliwalain ang ganitong klaseng pagkapagod. Kung nararanasan ninyo ito, kailangan ng kumonsulta sa inyong doktor. Ipaliwanag na maayos ang nararamdaman ninyo, kung gaano katagal na ninyo ito nararanasan at kung may iba pa kayong napapansin. Ang paghahanap ng tamang dahilan ay makakatulong upang makahanap ng tamang solusyon at upang maibalik ang inyong sigla. Hindi ibig sabihin na dahil matanda na tayo ay kailangan na nating mamuhay na laging pagod at walang ganang kumilos. May paraan para maibalik ang sigla, basta't malaman ang ugat ng problema. Ngayon, dumako naman tayo sa pangatlong senyales na kailangan nating bantayan: ang biglaang pagbabago sa kaisipan.
Pagkalito o pagkawala ng oryentasyon. Hindi ko sinasabi ang simpleng pagkalimot kung nasaan nyo inilagay ang susi na normal din sa pagtanda. Ang tinutukoy ko rito ay yung mga seryosong pagbabago tulad ng biglang hindi pagkilala sa pamilya, pagkalito sa lugar o oras, o hirap na hirap ng makapagdesisyon kahit sa maliliit na bagay. Maaring ito ay pagbabago sa personalidad na dati ay mahinahon kayo, bigla kayo nagiging iritable o agresibo, o kaya naman ay nagiging balisa at hindi mapakali. Minsan, ang mga senyales na ito ay nagpapakita bilang delirium kung saan biglang nagiging malabo ang pag-iisip, nahihirapan sa pagtutok at minsan ay may hallucinations pa. Ang mga biglaang pagbabagong ito sa kaisipan ay hindi kailanman normal sa pagtanda at kailangan ng agarang medikal na atensyon. Maaring ito ay senyales ng stroke kung saan merong pagbara o pagputok ng ugat sa utak. Kung ang pagbabago ay dahan-dahan at lumalala sa paglipas ng panahon, maaring ito ay senyales ng demensya tulad ng Alzheimer's disease. Ngunit bukod sa mga ito, marami pang ibang dahilan ang biglaang pagkalito sa mga senior na karaniwan ay nalulunasan. Halimbawa, ang mga simpleng impeksyon sa urinary tract o U T I, lalo na kung walang lagnat, ay maaring magdulot ng matinding pagkalito sa mga matatanda. Ganito rin ang nangyayari sa dehydration, pagbabago sa gamot o kaya naman ay kawalan ng sapat na tulog. Ang pagkalito na dulot ng mga ito ay maaring baliktarin kapag naagapan ang underlying cause. Mahalaga na huwag ipagsawalang bahala ang ganito mga pagbabago. Kung mapapansin ninyo ito sa inyong sarili o sa isang minamahal, huwag mag-atubiling humingi ng tulong medikal. Ang maagang pagtuklas ng dahilan ay susi para sa tamang pamamahala at posibleng paggaling. Tandaan, ang utak ay tulad din ng ibang organ ng ating katawan na maaring magkaroon ng problema at nangangailangan ng tamang paggamot. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pang-apat na senyales, ang hindi maipaliwanag at matagal na pananakit. Lahat tayo ay nakakaranas ng kirot paminsan-minsan, lalo na sa ating pagtanda. Masakit ang likod pagkatapos mag-garden. Sumasakit ang tuhod pagkatapos maglakad ng matagal. Normal lang ito at kadalasan ay nawawala din sa pamamagitan ng pahinga o simpleng pain reliever. Ang tinutukoy ko rito ay yung pananakit na bago sa inyo, matindi at hindi nawawala kahit anong gawin nyo o kaya naman ay pananakit na patuloy na lumalala sa paglipas ng panahon at walang nakikitang dahilan.
Halimbawa, ang matinding sakit ng ulo na hindi pa ninyo nararanasan dati at sinasamahan ng pagbabago sa paningin o pagkalito ay maaaring senyales ng seryosong problema sa utak. O kaya naman, ang matinding sakit sa dibdib na kumakalat sa braso, panga o likod, kasama ang paghingal at pagpapawis ay maaaring tanda ng atake sa puso, isang emergency na kailangan ng agarang medical na atensyon. Ang matinding sakit sa tiyan na hindi nawawala, lalo na kung sinasamahan ng lagnat, pagsusuka o pagbabago sa pagdumi, ay maaaring senyales ng appendicitis, gallstones o iba pang seryosong problema sa digestive system. Hindi rin dapat ipagsawalang bahala ang mga bagong kirot sa buto o kasukasuan na hindi dulot ng aksidente o injury at patuloy na lumalala dahil maaari itong senyales ng osteoporosis, arthritis o sa malalang kaso, metastasis ng kanser sa buto. Ang pinakamahalagang tanda dito ay ang hindi maipaliwanag at matagal na. Kung may nararamdaman kayong pananakit na hindi ninyo maintindihan ang dahilan o kung matagal na itong nararamdaman at hindi na napapawi ng karaniwang gamot, huwag na kayong mag-atubiling magpatingin sa doktor. Huwag ninyong isipin na bahagi lang ito ng pagtanda. Ang sakit ay isang senyales mula sa inyong katawan na mayroong mali. Ang doktor ang makakatulong sa inyo na malaman kung ano ang sanhi at kung paano ito malulunasan. Ang maagang pagtuklas ng sanhi ng sakit ay makakapagligtas ng inyong buhay at makakapagpabuti ng inyong kalidad ng pamumuhay. Panghuli, ngunit hindi ang pinakahuli, ay ang hindi pangkaraniwang pamamaga o pagmamanas. Normal na mamaga ang mga paa o bukong-bukong pagkatapos ng mahabang araw ng pagtayo o paglalakad at kadalasan ay nawawala din ito sa pamamagitan ng pagpahinga at pagtaas ng mga paa. Pero kung ang pamamaga ay biglaan, matindi, hindi nawawala, o kumakalat sa ibang bahagi ng katawan tulad ng tiyan o mukha, ito ay seryosong senyales na kailangan ng atensyon. Ang ganitong uri ng pamamaga na tinatawag na edema ay maaring senyales ng iba't ibang malubhang kondisyon. Isa sa mga pinakakaraniwan ay ang problema sa puso tulad ng congestive heart failure. Kung hindi epektibong naipapumpak ng puso ang dugo, maaari magkaroon ng pagkaipon ng likido sa mga binti, paa at kung minsan sa baga na nagdudulot ng paghingal. Maaari rin itong senyales ng kidney disease kung saan hindi na kayang alisin ng mga bato ang sobrang likido at basura sa katawan na nagreresulta sa pamamaga ng mukha, kamay at paa. Ang mga problema sa atay tulad ng cirrhosis ay maaari ring magdulot ng pamamaga, lalo na sa tiyan na tinatawag na ascites dahil sa pagkaipon ng likido sa cavity ng tiyan. Ang malalang sakit sa atay ay nakakaapekto sa kakayahan ng katawan na gumawa ng protina na nagiging sanhi ng pagmamanas. Bukod pa rito, ang mga problema sa thyroid gland tulad ng hypothyroidism o kaya naman ay malnutrisyon ay maaari ring magdulot ng pamamaga.
Ang pamamaga ay hindi lang tungkol sa pagiging malaki, kundi senyales ito na may hindi tama sa pagbalanse ng likido sa inyong katawan. Kung mapapansin ninyo ang ganitong klaseng pamamaga, lalo na kung ito ay sinasamahan ng paghingal, hirap sa paghinga o matinding pagkapagod, mahalaga na kumonsulta agad sa inyong doktor. Huwag itong ipagsawalang bahala sa pag-aakalang matanda na kasi o normal lang yan. Ang maagang pagtuklas ng dahilan ng pamamaga ay susi para sa tamang paggamot at upang maiwasan ang mas malalang komplikasyon. Ang mga senyales na ito ay mahalagang hudyat na dapat nating pakinggan mula sa ating katawan. Kaya't balikan natin ang limang importanteng senyales na tinalakay natin ngayon. Ang hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang, ang matinding pagkapagod at panghihina na hindi nawawala, ang biglaang pagbabago sa kaisipan at pagkalito, ang hindi maipaliwanag at matagal na pananakit, at ang hindi pangkaraniwang pamamaga o pagmamanas. Hindi natin sinasabi na ang mga senyales na ito ay nangangahulugan na malapit na ang katapusan. Sa katunayan, ang kabaligtaran ang totoo. Ang pagkilala sa mga senyales na ito ay hindi para matakot, kundi para maging handa at kumilos. Ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na agapan ang anumang problema habang maaga pa, bago pa ito lumala. Isipin ninyo, kung nalaman ninyo ang isang problema sa inyong sasakyan habang maliit pa lang, mas madali itong ayusin at mas mura kaysa hintayin pang masira ng tuluyan sa gitna ng biyahe. Ganito rin ang ating katawan. Ang ating mga doktor ay patuloy na nagbabala at nagpapaalala sa atin na pakinggan ang ating katawan dahil ito ay may kakayahang sabihin sa atin kung may mali. Ang pinakamahalagang payo na maibibigay ko sa inyo ay ang huwag ipagsawalang bahala ang anumang kakaibang nararamdaman. Huwag mag-atubiling kumonsulta sa inyong doktor. Kahit na maliit lang ang tingin ninyo sa senyales na iyon, mas mabuti nang malaman ang katotohanan at magkaroon ng kapayapaan ng isip. Alalahanin ninyo, ang mga maliliit na pagbabago sa ating pamumuhay at ang maagang pagtuklas ng mga sakit ay malaking tulong sa ating kalusugan at kaligayahan sa kabuuan. Hindi ibig sabihin na dahil matanda na tayo ay kailangan na tayo magtiis sa mga sakit o masamang pakiramdam. May mga paraan at paggamot na makakatulong para mas maging masigla at komportable ang ating buhay. Ang pagiging aktibo, pagiging mapili sa kinakain at ang regular na pagpapatingin sa doktor ay ilan lamang sa mga hakbang na maaari ninyong gawin. Mapahalaga rin ang suporta ng pamilya. Ibahagi ang impormasyong ito sa inyong mga mahal sa buhay, lalo na sa mga senior na maaari nag-aatubili magpatingin sa doktor. Hikayatin sila na huwag maging matigas ang ulo at unahin ang kanilang kalusugan. Ang kanilang buhay ay mahalaga.
Ano ang iniisip ninyo? Naranasan na ba ninyo ang alinman sa mga senyales na ito? Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section sa ibaba. Gusto namin marinig ang inyong mga kwento at matuto mula sa inyong mga karanasan. Kung nakatulong ang video na ito sa inyo, mangyaring i-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapakipakinabang na impormasyon tungkol sa kalusugan ng mga senior. Ang inyong suporta ay malaking tulong upang mas marami pa kaming matulungan. Maraming salamat sa inyong panonood. Patuloy tayong mamuhay ng buo at masigla sa bawat yugto ng ating buhay.